Eternal Group naghahanda na ng mga aktibidad sa kanilang mga memorial park ngayong Undas 2024. Narito ang isang special report.
Nalalapit na ang araw ng Undas kung saan tradisyon na sa ating mga Pilipino na ilaan ang una at ikalawang araw ng Nobyembre upang bumisita at alalahanin ang ating mga yumaong mahal sa buhay sa mga sementeryo, kolumbaryo at mga lugar kung saan nakalagak ang kanilang mga labi. Kadalasan, sinasamantala na ng ating mga kababayan ang pagkakataong ito upang gawing family reunion ang Undas. At nakita ng Eternal Group ang oportunidad na maglaan ng mga aktibidad sa kanilang mga memorial parks sa buong bansa upang maging aktibo ngunit payapa ang paggunita ng Undas. Sa ating eksklusibong panayam kay Mr. Joey Rivera, ang Vice President ng Sales and Marketing ng Eternal Group, naisip nila na magandang opportunity for family bonding bukod sa kagustuhan ng iba ng solemnity o payak na paggunita ng kanilang mga valued clients.
A part of them wants solemnity, but at the same time, gusto rin nila ng medyo may activity.
Yes, sir. Opo.
Especially pag nandun yung mga bata. Nakikita ko naglalaro sila nung, lalo na pag paggabi na, naglalaro sila ng yung may ilaw, yung binabato sa... <laughs> Oo, gusto nila yun, no? They like the open field, di ba? Eh, minsan kasi may portion naman na medyo maluwag, so doon naglalaro.
Yes.
So, parang family bonding time na rin. No? Hindi naman all the time nandun lang sila sa puntod.
Opo.
We're talking of a whole day, minsan 2 days sila. So, depende. No? Kaya Eternal Gardens, we prepared some activities talaga for them.
Ayon din kay Sir Joey, unified o iisa ang mga set of activities na gagawin ng lahat ng Eternal Gardens branches sa buong Pilipinas.
Merong Kiddie Halloween.
Okay, ayos.
Okay. But the Kiddie Halloween namin, kasi nga we're trying to position yung Undas differently. Ayaw namin ng mga scary, scary stuff.
Understandable. Opo.
So, they can do anything except that.
Ah, okay.
So, kanya-kanya yung branch ng team, yung ba? Angels and Saints, and then may acoustic serenade.
Ayun. Oh, okay.
So, we really try to mag-slant do sa ganong music, no? Kasi yung iba, medyo magulo, medyo rock, medyo rock.
Yes.
We try to avoid those ganong genre. Meron kami ngayon bago. Before, the branches do pang candle lighting.
Okay.
But this time, yung candle lighting namin is lahat ng branches, they will do that. And the clients will buy a candle, okay, and then a portion of that, i-ano namin, do-donate namin sa isang charity for children in need.
Oh, nice. Okay, nice.
So lalagyan namin ng purpose yung activity, hindi lang purely candle lighting.
Itinanong rin natin kay Sir Joey kung ano ang kakaibang offering ng Eternal Gardens kaysa sa iba at narito ang kanyang naging sagot.
In terms of Undas, yun nga, as I mentioned kanina, we're really positioning yung Undas as something na it's a solemn affair, di ba?
Yes.
So, hindi kami magba-rock concert. We won't go that route, no? No rock concert.
Okay.
Hindi rin kami yung mga
Spooky, spooky.
terrorizing looks. <laughs> Hindi namin yung pupuntahan. So, We're positioning the event in a particular way, no, na yun ang Eternal. That's how we do it.
Bukas ang lahat ng Eternal Gardens branches, maging ang opisina nila ay bukas din at susundin ang regular office hours simula bukas hanggang Nobyembre 2 para sa mga kliyenteng nagnanais kumuha ng property o maaari ring bumisita sa social media pages ng Eternal Gardens. At yan ang aking special report. Daryl Justin, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.